Simula sa Hulyo, may mabibili na raw na 40 to 46 pesos na kilo ng bigas. Epekto raw yan ng pagbababa ng taripa sa mga imported rice. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Ilang araw matapos ilabas ng palasyo ang Executive Order No. 62 kung saan ibinaba sa 15% ang taripa ng mga imported rice mula sa dating 35%, tinatayang maglalaro sa 40 hanggang 43 pesos na lang ang kada kilo ng regular milled rice kumpara sa presyo ngayong 48 to 49 pesos. Nasa 45 hanggang 46 pesos naman ang well-milled rice kumpara sa 51 to 53 pesos ngayon. Habang 47 to 50 pesos sa premium rice na nasa 54 to 57 ang presyo sa palengke ngayon. Matatanda ang nakiusap pa noon ng grupo ng mga trader at retailer na ipagpaliban muna ang pagbebenta sa mas mababang halaga ang mga nauna na nilang nabiling mga supply. Pero ngayon, susunod daw muna sila sa utos ng gobyerno.
Hindi naman po natin inaasahan na ganito, we have to adjust po. Andun pa rin naman po kami na umaasa na sa pagdating ng review ng nitong EO ay maisusulong na namin yung aming mga recommendations.
Umaasa naman si House Speaker Martin Romualdez na maaari pang makamit ang 29 pesos na kada kilo ng bigas pagdating ng Agosto sa mga Kadiwa store.
We are anticipating that NIA can bring to the table literally 29 pesos. The effect will soon be felt. Hindi to plano, hindi to drawing na nangyari po.
Pero kung 29 pesos kada kilo ng bigas sa merkado ang pag-uusapan,
Siguro by next year, nandyan na tayo, if not soon.
sa kabila nito, umaalma pa rin ang grupo ng mga magsasaka. Sa katunayan, ayon sa grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, nakahanda silang dalhin ang issue sa Korte Suprema, gayon din ang paghahain ng reklamo sa Ombudsman. Giit naman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, minadali ang kautusan. Hindi rin daw sila kinonsulta ng pamahalaan. Tanging importers lang din daw ang makikinabang dito. Mas lalo raw bababa ang farm gate price ng lokal na palay, kaya malulugi talaga ang mga magsasaka.
Baka marami pong hindi na magtatanim muna. There is an estimate initially of maybe as much as kalahating milyong ektarya po ang apektado po dito.
Paliwanag ni Romualdez, tuloy-tuloy naman ang suporta sa mga magsasaka.
But we also have to realize na yung concerns din ng over 100 million Pilipinos na nangangailangan na talagang maayos na kalidad na bigas sa tama at abot kaya ang presyo na lahat, no?
Giit naman ng Department of Agriculture, hindi kontra sa interes ng mga magsasaka ang executive order.
Well, it's really not anti-farmer, no? But now kasi sobrang taas talaga ng presyo ng bigas sa mundo eh. So we have to really do this para naman yung consumer naman matulungan at bumaba in general ang presyo ng bigas, for the moment.
Tututukan din daw ng DA ang dagdag fertilizer at iba pang kagamitang kailangan ng mga magsasaka habang mababa ang taripa. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.